Talaga
Yama.
Ano masasabi niyo dito? <laughs>
Uy, ma'am.
Aw!
Buti. Ayan. Mag-picture ulit tayo dito.
Buhay na ba ito eh?
Sis.
Ganda. No?
Ito, ito yung boy, oh. Ah, ito, ito.
Nemang ne!
Ah, yan.
Ganito. May, yung may mga ito, ganito. Buhay yan.
May...
Ganda na.
May siling-siling. Ito mga buhay yan. Kapag ganyan, yung mayroon.
Baka may balye yan, kunin mo kaya.
<laughs> Bawal.
Balye tayo.
Inaano nila yan?
Bawal.
Pinuputol nila yung iba yan. Yung mga nagyan dito.
Yes, meron pa dito, oh.
Hmm, yan, ganyan.
Ha? Kung ano, kung ano ba sana eh?
Kakatakot. May multo dito.
Diyan.
Ha? Saan ni Mama? Nagbayag.
Yan.
Saan na yun si Mama Mary?
Doon na, yung mga, ano, malalim na kuweba dun sa baba.
Ayun si Mama Mary.
Punta tayo doon na.
Mas malamig doon.
Punta tayo doon sa mas malamig.
Tin, picture mo si Mama Mary, Tin.
Ano?
Bato, ah, dali ko ko.
Ay, dito yan.
Hmm.
Ayun mga.
Oo, dito.
Sa taas may ilawan, Tin.
Ha?
Taas. Ganyan lang.
Ayun.
Kuweba ba yan, Dran? Yan o, buhay.